At itong third day ng hapon, third day ng panggagamot ko sa kanila. Actually, hindi ko pa napalitan kasi nga pumunta kami dun sa, ano, sa sementeryo. So, kararating ko lang. Dito agad ako dumiretso. Kung, uh, kukumustahin ko sila. <laughs> Ngayon, alam nyo, ayan oh, konti na lang yung natira dun sa, ano, sa binigay kong pagkain nila. Magandang araw sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa growing pen. Tapos ko na lahat ang mga ano ginagawa ko sa pamula pakain, painom, linis. So ngayon, tututukan ko naman yung mga manok na merong problema. Alam nyo, hindi talaga perfect ang ano, yung sa yung pagpa-farm, no? O kahit na gaano kaayos yung management mo, meron talaga at merong um, minsan nangyayari na nagkakaroon ng sakit ang mga manok. So kahit na may mga supplement, malinis ang kainan, maini-, malinis ang uh, waterer, paligid, malinis, yun. Tapos, ah, meron talagang time na hindi maiiwasan. Kagaya, kagaya ngayon, no? Kahapo, ay nung isang araw, nung isang araw, napansin ko may matamlay. Ito yon. Yan, yung puti na yan. Nakayupyup lang siya. So, iniisip ko, ba't kaya? Wala namang sipon. Tapos, tinitingnan ko yung mga ipot nila, wala pa naman akong nakikita. Tapos, kanina, may nakita na akong ano, yung pula. Uh, so, sabi ko, ah, may ano, baka ano, sign ng, ng coccidiosis, di ba? Kasi, pag, ano na ngayon, pag may mucus, may blood, may yung diarrhea, no, yung nagbabasa ang ipot, ano na yun, possible, may sign ng coccidiosis. Tapos, buti nga ngayon, umiinom na siya, oh. Uh, ipakita ko muna sa inyo yung ano, ito yun, oh. Ito, yan. Sinunog ko talaga kasi pulang-pula talaga yan. So, kung makita nyo, may tumulo pa dun, oh. Tapos, dito kahap-, kahapon, ay no, kaninang umaga, sinunog ko din yan, yan, yung part na yan, may ano yan, may, may pula din. So, ah, para at least, eh, ano, at least ma-, ma-, mabawasan yung, ano, mabawasan yung tendency na mahawa pa yung itong iba. At ito, kung hindi pa siya iigi, iha-, isolate ko siya. May cage pa naman na maliit doon na pwede kong paglagyan sa kanya.
Ah, ngayon, nakaano na sila. Pinipilit kong huwag maglagay ng synthetic, no? Kasi ito, itong mga to, inaalagaan ko para i-dress namin sa special day ko. <laughs> Oo, kaya hindi ko ito i-out for ano, para sa ibang tao. Yung uh, anim yan eh. Ito may, may one kilo na yan eh. one kilo mahigit na yan, yung puti na yan. Kahit ito, mat-, mag-, mabibigat na sila. Ngayon, yung maliit na yon, yun lang yung ano, parang nakikita kong may sign siya ng coccidiosis. So, na-confirm ko, confirm ko, ako na lang nag-confirm, no? Na-confirm ko na oo nga, may coccidiosis nga palagay ko ito. So, although tentative diagnosis ko yon, pero kinonfirm ko na, <laughs> ano yon, gulo, no? Kinonfirm ko na oo nga, pwede. Kasi ang, ang coccidiosis, ano yan, kaya pula yung lumalabas na manure nila, o nagiging pure, pure na nga yun kanina eh. So, pagka ninecropsy ko siguro ito, makikita dun sa, sa bituka niya, no? Ano yan? Uh, may, uh, may petech-, petechiae or petechial hemorrhages. Yung ano, baka hindi na lang petechia, uh, petechia ang nandun. Yung, ang ibig sabihin ng petechial hemorrhages, yung parang, alam mo yung turok-turok ng needle, yung pin, uh, needle point, uh, ganon. Parang turik-turik na ganon, tut, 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 ganon. So, magka-hemorrhage yun. Palagay ko, ano, ma-, ma-, marami na masyado yung ano niya, uh, grabe. At ang coccidia, coccidia ay hindi yan bulate o ano, hindi rin bakterya yan. Yan ay protozoa. At ang protozoa na yan, uh, may kapabilidad silang, um, manira ng lining ng inte-, ng ano, ng digestive tract. Lalo na yung dun sa, uh, cecum, sa intestine, ganyan, no? So, yan. Kaya, pin, ah, kaya, uh, ayaw nilang ano, hindi nila maubos itong pagkain. Yan. At ang sign ng coccidiosis, yun nga, malungkot. Nakaano lang, malam-, matamlay, nakatingin sa malayo, depressed. <laughs> Tapos ano, uh, maputla ang palong. Pero tinitingnan ko mga palong nitong mga lalaking to, uh, ito ang medyo may, may putla. Ayan oh, palagay ko ano na rin siya, uh, affected na rin siya, infected na rin siya. So, palagay ko lang. Pero yung, ang, uh, yung iba pa, hindi pa naman siguro. At uh, masigla pa naman. Pero, ang sign, ano, yun, yung depression, tapos, uh, in, in, uh, decrease, ano, decrease in feed intake, hindi sila na kumakain. Siyem-, siyempre, kahit sino naman, di ba? Tao nga na magdadayariya nang hindi pa dumudugo yung, ano, yung tiyan niya eh.
ano na, na tawag dito, na, hindi na makakain maigi, aasim lang ang tiyan natin, hindi na tayo makakain, di ba? So sila pa kaya. So ganun sila. So hindi sila nakakakain. Ngayon, yan, kahapon nga, nahiya sa yung sabi ko nga, dinagdagan ko na lang din yung three hundred grams na ibinigay ko sa kanila na hindi naubos ng, dapat ubos na yun ng alas diyes, alas diyes, alas onse pa lang, ubos na sana nila yun eh. Eh kaso inabot ng hapon, dinagdagan ko na lang kasi nahiya naman ako sa kanila. <laughs> Dinagdagan ko yung talagang full narration nila. So kaninang umaga, in-expect ko na, na maano, at least mabawa, mabawasan man lang, no? Hindi. Ngayong hapon, ito pa lang yung umpisa na nabawasan ng konti. Yan. Kasi, uh, hindi ako nag, nag, nagbigay ng anti-coccidial. Basta, ito na lang. Kasi akin naman. So, try-try ko lang, no? Ex- <laughs> pwede akong mag, mag, ano, mag-try, mag-trial and error, experimental. Uh, total akin naman. So, kung maging successful itong ginawa ko, uh, pinag- kahapon pinaghalo ko yung ano, guava leaves extract, oregano leaves extract, tapos yung barley capsule. Pero ang nilagay kong barley capsule kahapon, isa lang dahil ano, may mga kasamang dahon na. So, yun. Yung barley kasi, kaya ko naman nilagay, no? Nakaka-enhance yun ng immune system. Tapos, uh, may mga vitamins and minerals din. Basta may mga nutrients din doon. Kahit yung oregano nga eh. At may vitamin K siya. May vitamin K yung uh, barley. Kaya may kapabilidad din siyang uh, naka, uh, makagaling ng yung wound, ganyan. So, inisip ko, maka, uh, map- mapag-clot niya yung blood, no? So, inisip ko na baka pwede, di ba? Yung, kaya lang, yung protozoa, hindi ko alam kung hihina siya, <laughs> tatalunin siya ng ano. Kasi, kasi pwede naman uh, sana ako mag, uh, administ- magbigay sa kanila ng ano, ng probiotics para madagdagan yung uh, good bacteria nila doon, ano? O para umigi yung pakiramdam nila yung doon sa gut nila. Pero pinili ko itong barley tsaka oregano. Ngayon, ang nandyan lang sa inumin nila, barley at oregano. So, makita ko ngayon itong manok ngayong hapon. Kaninang umaga, ilang beses na akong bumalik-balik dito eh. Kaninang umaga, hindi yan nagaganyan. Nakaano lang doon, doon sa may hollow block na yun, oh. Doon sa may hollow block na yun. Nakaano lang doon, naka-yup-yup. Yung nakapatalikod yung ulo niya. Tapos parang yakap ng pakpak niya. Parang ganun yung itsura niya. So, tapos meron akong nakita dito na, pero tinakpan ko na kasi ano, hindi ko na ipapakita.
Ay, uy, huwag mo tukain. Hindi ko na ipapakita. Yun, para dito, yan, yung tinabunan ko ng lupa. Ano yan? Parang, uh, merong konti na lang, parang nagka-clot. Yun, parang hindi na, hindi na yung, uh, fresh na fresh na kagaya ng sinunog ko kanina. So, so yung coccidia, yung coccidia, no, yun nga, sinisira yung lining. At kaya, ano, dapat obserbahan yung, ano, yung manok lagi. Pagka umpisa pa lang kasi parang kung hindi naman ruffled feather yung ano niya eh, oh. Hindi naman ako pumupunta sa ibang farm, ganyan. Hindi ako, hindi ako lumilibot na yung pupunta ako doon na yung footwear ko eh siya rin yung papasok ko dito, hindi. May foot, may footwear talaga ako na ginagamit na suot. Yun yung panglabas ko. Yun. Ay, yung ibig kong sabihin yung, uh, slipper ko na dapat lalabas na ako dito. So, iba yung suot ko ngayon. Minsan may boots akong ginagamit. Ganon. So, ngayon, yung sli-, slipper. To. So, eh, yun. Pag ma-, pag ma-, pag matamlay, no? Pag matamlay ang manok, ayaw kumain, uh, bi-, ano tawag doon? Yung matamlay, hindi masyadong, walang interest sa pagkain. Tapos, obserbahan niyo yung ipot nila. Kung sa ipot ay may pula, na yun, fresh na fresh talaga. Basa ang ipot lagi. Ganon. Puti. Minsan, min-, minsan, um, may mucus, ganon. So, yun, possible na, uh, may, may coccidia, no? Coccidiosis. Kaya, itong ano ko, itong diagnosis ko dito sa mga manok ko na to, at, uh, ten, ano, tawag dito, tentative. Siyempre kasi alam nyo ang pang-confirm na may coccidiosis talaga. Ano na, kailangan, uh, mag-perform ng, uh, fecal, fecal flo-, uh, flotation test. Dapat yon. Eh kaso dito sa aming probinsya naman, siyempre sa amin itatakbo, di ba? Yung ano, yung manure nila para i-, ipatest mo, ganon. Uh, so ano na lang, symptomatic, oo, di ba? So symptomatic na lang ang <laughs> ang ginawa ko. So yun. Um, inis tapos yung ano niya, ang ano pala sa coccidiosis, kung halimbawang meron kayong case, no? Pwede niyong ano, pwede kayong mag-, magbigay ng sulfa sa kanila. Although yung, yung sulfa drug kasi noon pinagbawal na yun noon dati. Dati. Pero ngayon, may mga gamot na may halong sulfa, hindi naman yung purong-puro, hindi yung puro, hindi na kagaya ng noon na pag sulfa, sulfa lang talaga. Ano, may, may mga kahalo, ganyan na iba, ibang generic. So, pwedeng ano din, pwedeng, ah, mag ito, ah, yung, yung paligid sana, no, yung kinalalagyan nila, pag mawala na sila, para mamatay yung coccidia, ano kasi ay, ang coccidia, ah, resistant yan sa lamig. So nabubuhay siya sa ano, na-, nabubuhay siya sa malamig na ano, na lugar.
Kaya sila namamatay sa init. So, sa pwedeng ano, yung fume, yung fumes, yung steam, ganyan, yung boiling ano, boiling water, ganon. So, pwede mong yun ang gamitin mo para mamatay, no, yung coccidia. Uh, sa ano ha, sa, sa lugar na kina, pinag, pinanggalingan nila. Pang, parang yun na yung pang ano mo, pang disinfect mo. O, ganon. Plus, kung ikaw talaga ay ano, may, may disinfectant pa rin gagamitin, pwede pa rin. Yun, sa akin kasi, uh, pinipilit kong all naturals. <laughs> Di ba? Kasi ito, kung idedress namin sa ano, nitong November, edi ayokong magano ng synthetic kasi kailangan ng withdrawal period eh. Di ba? Synthetic uh, medi- uh, preparation. So, ito, pipilitin kong ano, titingnan ko, oobserbahan ko. Bukas, sana kumain ng mga to. Uh, at, at, ngayon, may tumutuka-tuka naman na dyan, no. Kanina hindi nila pinapansin yan. Mag, ano yan, ilang beses akong bumabalik dito. Ano, ilang beses akong pumasok, talagang ayaw nilang tumuka. Kung may experience kayong ganito, huwag kayong, ano, huwag kayong mag, masyadong magpapanik. Pero ang totoo niyan, ang coccidiosis ay isa sa pinaka, ano, isa sa mga dreadful diseases ng uh, poultry. Ito yung isang nakakalugi sa uh, poultry industry kasi pag kinapitan, pag kinapitan ang manok mo, pag tinamaan at hindi mo na agad, uh, minsan fatal din kasi, no? May mga mortalities din. Uh, tapos, yun nga, hindi ka mak- kung meat production ka, parang ito, meat production ito, di ba? Kung, kung, kung meat production ka, hindi mo mapapabigat yung manok mo kahit na, halimbawa, naka-recover, no? Naka-recover nga, within, ano, within six weeks kasi makaka- makaka-recover fully yan kung, kung lumigtas siya, kung nakaligtas siya, no? So, within six weeks, makaka-fully recovered yan. Pero, nasaan na yung ibang panahon na dapat ibinigat niya, di ba? Oh, so, yun, yun lang yung ano dun sa may coccidiosis. Kaya, prevention, yun ang kailangan, no? May vaccine naman na pwede dyan, no? At, uh, yung ano, pagka may tama, ay may, may tama ng ganyan, uh, ano ka lang, bil, uh, bili ka lang ng ano, anti-coc, ano, anti-coccidial. Tapos ano, yung sulfa. So, ito sa akin, uh, nakikita ko naman, palagay ko, may improvement. <laughs> May improvement naman palagay ko kasi, ayan o, oh, umiinom na siya. Kanina wala, walang pakialam sa tubig. Sana itong mga manok bukas ay ubos na yan. Pag naubos na nila yan, Good job. Good morning sa inyong lahat ulit. <laughs> O, pangat, ito ngayon yung pangatlong araw na uh, gagamutin ko yung itong mga manok na to. So, pag naubos nila yung tubig nila mamaya na inilagay ko kahapon ng hapon, uh, mamaya papalitan ko na yan. Mga siguro before nine o'clock siguro ubos na nila yan. So, barley sila ulit. Mag-, maglalagay ulit ako ng barley. At nakita ko maano na sila ngayon. Tingnan nyo. Parang bumalik yung sigla nila na hindi, hindi na sila na yung parang kahapon na ang lungkot nila. Lalo na yung puti na yun, oh. Yung puti, yung, yun yung puti na yun. Kahapon nakaano lang siya, nakadukduk lang siya talaga. Uh, uh, nag-start out ng ha, yung hapon ng hapon, kahapon ng hapon pala, nag-start na siya na yung kikilos-kilos na ganyan. So, parang may improvement. Oo. Meron pa rin kaunti dito na nakita ko. Ayan, oh. Ayan, nakita ko, ayan. Medyo, medyo pula pa. Pero, hindi na gaano. So, at saka, hindi kagaya nung, ano, ah, nung kahapon na, ah, inulit ko ba? <laughs> Oh, basta hindi kagaya kahapon na may makikita ka talagang pula dyan sa ano nila, sa ipot nila. So, hindi pa ako naglilinis talaga para at least makita ko talaga na merong ano, merong, meron kung, kung meron pang pula o wala na. So, yun, isa konti na lang. Kaya salamat naman. Uh, uh, palagay ko itutuloy ko na lang itong barley, barley grass. So, maglalagay ulit ako mamaya ng dalawang kapsul. Kasi dalawang kapsul ang nilagay ko dyan sa ano nila, eh, sa drinker nila. So, salamat naman kasi ano na sila. Uh, medyo umokay na sila. At ngayong hapon ng third day, kasi kaninang umaga yung binidyo ko, umaga yun ha. Ngayong hapon, wala na talagang ano, uh, hemorrhage. Wala nang ano, uh, excretion na pula. Oo. At uh, itong ano, itong pagkain nila, naku, salamat sa Diyos. Alam nyo, ayan, tingnan nyo, oo, oh, konti na lang. Oo, eh kasi yan, punong-puno kanina talaga dahil talaga tinatambakan ko nga sila dahil gusto kong kumain sila eh. <laughs> Oy, ang saya-saya ko naman. So, proven talaga, alam nyo, wonder plant talaga itong ano, itong barley ko. O, kaya hindi ako nagpapawala ng barley grass capsule kasi gamit ko rin yun sa asthma ko. Oo, lahat na lang yata ng ano ko, ng alaga ko, aso, pusa, manok, ginamitan ko na <laughs> ng barley. Ginamitan ko na ng barley. At oo nga, oh, tingnan nyo, yung manure nila, ano na, wala na, wala na akong makitang ano, uh, hemorrhage, wala na. Wala nang blood na lumalabas.
At salamat. At ngayon, ano, papalitan ko na yung ano, yung inumin nila kasi as in, yung parang latak na lang, yung, yung natitira na lang na konting-konti na lang. So ngayon, lilinisin ko na naman yan at lalagyan ng dalawang kapsul na barley para maano, para lumakas pa sila. Oh, so yun, yun, yun sa akin ha, yun yung ano, yun yung treatment ko sa mga, sa mga, uh, animals ko. So, pinapalakas niya talaga yung immune system. At 'di ba sabi ko yung barley may vitamin K, so pinapagklat niya yung ano, yung, um, dugo, no? So, yun. Ha. So, hanggang dito na lang. Gaya ng sabi ko lagi, thank you sa mga nagsishare at sana patuloy na i-share ang video ko. At yung mga bago, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe, mag, ay, mag-share at mag-subscribe. Oh, mag, mag, mag-share na naman. Mag-subscribe. At paki-hit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. So, ito na yung end ng ano ko. Ito na yung end ng coccidiosis ng mga manok ko. Kanina tambak yan. Punong-puno yan. So, very good. So, yan. Sana pagpalain tayong lahat.